itinigitin, pa Actually mm -hmm. ng shipping ng ganawan. O eh. din di kana bultis. Mm -hmm. Ano'ng sabi ni Glenit Ulex? Paki-na lang. Hay nako, may kalibatan din po tapos nahawa daw ako sa kanya kasi niya daw 'ko kami magkasama. Okay po. Oo. Uh okay -huh. po nandoon na po. Ito na talaga 'yung panggalang sa pangaka-sipotan niyan. May libro kana. Ako na kumain dito, Kuya. walang walang dahil sa iyo nadamay na to walang ganoon ha o kaya paliwanag ko lang para alam may naalis sa gaming dito yun ha ganoon po hindi naman ng yakay na, na po so, ito po yung ano sir pakisunod mo may sa bahay nyo post pula, yung pinaka palito pula yun ha huwag it. doktor, bigay. Oh. Wala. Alam mo pinipiga ako, madam. Oh. Tawag ka pa ha? Oh. Wala talaga. Ito po yung ganda ganda yung ganyan sa akin papayara po kita alis mo na yung ito ha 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 ayaw mo sumagot Poo! Eh, ayaw mo sumagot ha? ayaw talaga gumagamit sa ayaw niya raw ano lulubayan mo papayara po kita, kita. lulubayan mo na lulubayan mo na lulubayan mo na ayaw pa rin Tanggalin mo lang siya. Ito, isang hari na duwende ito. Man, naka-agustot sa babaeng ito. At nasipingan na po siya ng apat na beses. Ngunit, ganun po. Hindi po siya nabuntis. Tama? Tama. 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 Ganun lang. Oo, hindi. Oo, okay. Ay, tama, oh. Oh, kuya, nakikita mo, ha? Tama, nasipingan mo? Oh. <laughs> Pero, hindi mo iwan to? Oh, ayaw niya. Ganun lang, oh tama dahil hindi mahal mahal mo mo ano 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 ay hindi hindi pwedeng ganun iba ang mundo nyo sa mundo namin mga tao ha do you think it in nagkakitidihan lubayan mo to ha ano sagot oo -o. hari ka pa naman din kaya lang hari mo pagkaitin pa paano yan, hindi ako papayag. Ha? Ah. O oh, ngayon kuya, alam mo na yung nangyari sa ano mo? No? Yung sinabi kanina ng manggagamot, hindi ano yun ha? Walang kinalaman yung sa nangyari sa'yo. Ha? O, oh, lulubay mo na? Sagot, sagot! Okay. Yung hindi ka pa naman eh, ganyang ginagawa mo. Ito po mga kaidol, duwiting ito yung manahuli natin. Hari pa nga siya. Tama? Hari? O, oh, may kapa ka pa, o. Oh. Ah. Sige, baklas, baklas. Alis mo. Pababa, pababa, pababa. Yan, ganyan. Yan. yan. Oh, ulo ulit, oh, ulit, ululit, ululit. Makinig ka sa akin. Hindi pwedeng ganyan ginagawa mo. sige pa. Sige pa. Sige pa. Ba't nga pala pumunta kay kay Kilit? Tawas lang. Pero ang gamutan niya, pagbalik mo, dala mo na yung picture mo. Hindi, kumbaga yun ang sinabi niya. Uh, tapos may 1,000 na nakasama. Ayos ah. Uh, Sige pa ha. Oh, ang paggagamot po ng Team Apo, wala pong singilan dito, bawal po yan. At yung binibigay ko pong anib o medalyon, wala rin pong presyuan, bawal din po yan. layunin po ng Team Apo, makatulong, hindi po mamera. O, oh, palayan, okay na ha? O, oh, kakatay na kita. Ha? Hmm. Ang Panginoong Pungso sa, sa kilo mingaw na pasipasay na patayin ko, ang duwiting itin na nagkakagusap sa babae ito. At saan ni Brasilis, sa akme? Anal! Anal! pangalan nito. Pa. Oh, na may. Gising, gising, gising. Oh. Mulat, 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 mulat. Oh, okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay na. Oh, inom po, inom. Pakiubos po. Okay, siya, out sa lahat. Dito po, doon ding itin. Alam mo mga sinabi mo eh. Oh, yan po, patunay ha. Patunay na hindi yung nangyayari sa iyo kaya siya nadamay Sir, hindi ganon kaya paliwanag ko lang po mga ka-idol ang gumambalo po sa kanya doon itim na hari at nasipingan po siya ng apat na beses yung awin hindi yung marami salamat sa mga sumusuporta patuloy na sumusuporta at sana po may share niyo ng aking mga video at yung adsense ko po sana wag nyo kalikdan upang nang sa ganon maka ano tayo ng budget kamo ka ate ginawa Ha? Huh? Okay. Isa po yung patunay na guminawa na naman si Madam. Kanina, anong naramdaman mo? Pakilakasan po? nahilo Ngayon po, guminawa po siya sa pa pamamagitan ng uh, ating Amang Dakila na makapangyarihan sa lahat. Hari ng mangari at ng ating Panginoong Isus. Okay. Maraming maraming salamat. Shout out kay uh, Apo Rap, Apo kay uh, po Marwin, kay Sis Maika, Brother Jan Jan, kay Aposita, at kay Ma'am Meluligario. pu Isang ginawa na naman po.